Good morning to all of you, mga kumads. Ayan, nandito pa rin kami sa barko. Pero malapit ng pababa. Ayan ang aming kumare. Saan na si Nana?
Pumasok na.
Sige na.
Sino naglalay?
Kainin na. Kumain na rin kami niyan.
Kumain na rin kami.
Kumain na rin kami niyan. Kainin mo na din. Kumuha ka na, bumawas ka na.
Kumain na kami niyan. Ang dami doon kanina.
Yan na ang pantalan. Malapit na kami yan. Malapit naman, di ba? Kita-kita na. Yan, oh. <laughs> Yan. Kami, ang ganda ng sunrise. Sisikat na siya. Mula nang umalis tayo, Mads, napakabanayad ng tubig, no?
Oo.
Walang kaalon-alon.
Balik na natin.
Bago po pala tapusin ang aking pagbibideo, shout out po pala sa lahat ng aming subscriber. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share at comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Ingat po. Good morning to all. Happy weekend po. Bye.